Ayun na, mga idol, nandito na yung container namin. Sa wakas, dumating na. So, bababa na kami. Ayun na ba yung container natin, idol?
Ayan na, ayan na.
Dumating na pala?
Dumating na, sir.
Okay, ayos. Maraming salamat at inantabayanan nyo talaga. Sana matapos natin ito na maaga ngayon para makauwi tayo na mas maaga.
Oo, tama-tama yun.
Oo.
Meron namang container na tayo.
<laughs> Magsisimula na tayo, mga idol, para makauwi tayo maaga. Ayun na, mga idol, ito yung mga bagong dating namin ngayon, mga idol, oh. Mga granite ito at saka tiles, biyaheng Batangas at saka Las Piñas ito at saka Bulacan. So ayan oh, may binababa pa kami. Tiles ulit yan. So, okay. Dito naman sa loob. Ito, may dumating na, pang-Caloocan. Yan, sa pang-Caloocan yan, mga idol. Sa mayroon pa dito ulit sa ano. Ito naman ay sa Cavite. Sa may Carmona, Cavite. Itong sako na to, saka itong karton na to. Saka itong sa dulo na to, mga idol, ito. Ito yung sa San Juan, yung dineliver namin nung nakaraang araw. Ayun. Yung naantala dahil may bagyo, hindi na-deliver nung Miyerkules, kaya na-deliver namin nung Biyernes. Okay. Yan, mga idol. Bale, malapit na rin kami matapos. Oh, paleta? Ano, mag-akyat ako ng paleta, bay?
Dalawa, bay.
MC at saka CFX. Ay, hindi. Wala pa. Wala pa pala yung MC na isa. Okay. Punta tayo doon, kasi ito, may ikot tayo. Malaki iba niyan, eh.
Ay, maliit lang yan. Hanggang dito. Hanggang lima lang po kaya?
Huwag na taas ang sira ngayon.
Wala, lima lang yan.
Pwede naman natin yan. Sa taas ng lagyan natin ng plywood. Matibay. Pwede naman ito. Kung may darating container sa Lunes, siyempre, magkarga pa tayo.
Isahan na talaga para tapos sabay-sabay lahat na ano, pangarga.
Dalawang container nga. Kaya yan. Ngayon, nasa
Ayun, ayun, okay. Diretso-diretso na yan. Diretso-diretso.
Limang patong lang, pero mataas na. Ito pala. Limang patong pa lang, mataas na. Idol, ano, okay lang? Pagod ba?
Pagod, pero sulit naman.
Okay, ayan mga idol, tapos na kami nagbaba, yun. Wala na laman yung container. Ipapasok na lang namin yung mga items at makakauwi na kami. Thank you Lord at natapos kami maaga. Ayun, bale mga idol, nagpapasok kami ng items. Ayun, si Idol Noy, naghahatak ng jacklift. Ang sipag talaga nito. Isa to sa mga saligando namin dito na masipag. Yun, shout out kay Idol Noy. Ayan po yung mga binababa namin mga idol, oh. Yan, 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 yan. Konti lang. So malaki pa ang space. Ayan, may space pa kami malaki dito mga idol. Ayan, oh, walang laman to. Ayan, oh. Oy! Bakit nandyan na yung bike ko sa taas? Uwi na kami, idol. Uwi na kami. Maaga makarelax.
Ingat. Ingat, idol.
Ayan, mga idol natin, oh. Ayan, mga idol natin, uwi na, oh. Ha? Ayan, mga idol, uwi na kami, mga idol. Ito yung sinasabi ko sa inyo na malaking advantage pag may bike tayo. Ayan, oh. Nakabike ako. Sila sasakay ng tricycle yan. Ayan, oh, ayan.
Ay, ano nga to?
Idol, wala pa tricycle? Ay, mga kasama ko sasakay ng tricycle. Magbabike tayo kasi okay na yung bike natin. Okay, thank you mga idol. Maraming salamat sa panonood. Uwi na kami.